Yes, so ayan guys, uh, naa nami karon diri, ayan oh, sa cover court. So naa diri karon guys ang Team Cawayan Rising Vlogger. Ayan. So syempre, ayan si JanLeaperVlogs. Ayan. Oh. Ah, hi ra, hi, hi ra, Dol. Vlogs. So gwapo pala ni JanLeaperVlogs, oh, guys.
Matagal na.
Ay, <laughs> ayun oh. Yes.
Tagal na akong gwapo.
And then apod si Okay guys, oh. Ay, mga gwapo sa Libas. Libas ayo.
Yes.
Yes, si Bay Andrel uh, Rino Vlogs. Ayun oh. Oh, hi ra bay, hi.
Oh, what's up guys?
Ayan.
Ah, magandang araw sa lahat.
Ay, yes. Ayun oh.
Yan.
So, sikat kay ni siya guys. Ah, daghan kay ni ah, views or sa iyang mga content. Ayan. So, support niyo po guys, ah, isa sa Team Cawayan Rising Vlogger si Ludi. Ayan. Yes. Yun oh.
Okay.
Oh, na kayo tra bay.
Okay, shout out sa ating team dyan na hindi pa dumating.
Ayun oh.
<laughs> Shout out sa Team Cawayan Rising Vlogs.
So,
So, yan.
yes. Yes.
Laban lang tayo.
Yes, ayun. So, ah, naa ang pinakagwapo diri sa Cawayan guys. Si Bay Kintoy. Ayun oh, Kintoy T V.
Ay, la.
Ay, bay, hi, bay.
Makita ko nimo lay.
Ah, nakita. Ah, ay.
Ah, so ginasmagay niya ninyo.
Ayun oh. Ay, gra- ay kusog di kay nimo dasmag di bay.
So
Si Bay Kintoy ano.
papalon lang po dahil sa among page tanan.
Yes.
Hindi na mo tag isa-isa kay daghan na kayo, taas na kayo. So ang Kintoy T V ug ang Team Kapayat ah hmm.
Ay, oh, yeah. Ah, vlog, vlog.
Eh dahil lamat mao na to.
Yes, so ayun, ah, shout out bay. Basta na kay ka shout out.
Ah, shout out sa mo lagi to katong tanan man dasmagay. Dasmagay nyo mayhaw.
Ayun. So dinasmagay na ron guys dira Barangay Recodo. Ayan, mga rising vlogger. Na siyempre, apo diri si Bay Saboy Tabay. Ah, bay, hi, hi, hi.
Uh, so hello, hello.
Ayun, oh, so support nyo guys, ah, sa Saboy Tabay. Yan. So hi, ah, basin na kay ka shout out dra bay.
Ah, shout out dira sa atong mga kauban diri no, naabot o sa akong mga followers dira o sa akong mga kaila dira.
Yes. Yes. Ayun oh, shout out, shout out sa tanan. So, grabe. Ah, uh, naa nami karon diri guys. Mga mo ni mga rising vlogger ng Cawayan. Yes, naa diri si Mister Dodo Vlog. So hi sa dra.
Everyone!
Ayan. So ang isa sa sikat na vlogger diri sa Cawayan guys, ang isa sa video okay ah challenge nga mohimo guys. Mister Dodo Vlogs, ayan. Ah, musakay ni siya nga magkanta, ay grabe. So support niyo po Mister Dodo Vlogs.
Sunod ano yung baton, magtuwad mo kanta.
Ayan. Ah, sa to, sa to, Ah, <laughs> yes, next challenge no.
Magtuwad mo kanta. Ano yung next challenge?
Yan. Karon rin guys oh. Yes. So abangan nyo pa guys ang aming second meet up. So manay first meet up na mo mga Team Cawayan Rising Vlogger. Yes. Thank you.